Mini vlog! Sa mapagpalang araw nga po pala sa ating lahat at eto na naman nga po ako at nagbabalik dahil mahaba-haba ang aking pahinga sa paggagawa ng mini vlog. Dahil sobrang busy ko kaya heto babawi na naman nga ang mama nyo. For today's video ay gumagawa nga pala ako dyan ng lumpiang Shanghai para nga sa gaganaping birthday ng aking pamangkin na si Baby Cloud, na kapatid naman ng Basudenyang Wind nyo. Yes po, opo, ayan at nagbabalot na nga po pala ako dyan pero advance na nga namin yung ginawa-gawa nang hindi na nga pala yung kayang gawin kung sa mismong araw pa nga. Bali si Kuya S K na rin nga pala ang nagtimpla nito at niluto na rin nga pala niya bago balutin para iwas sira nga daw. At eto rin nga pala ang ating birthday boy na si Baby Cloud ay talaga naman napakalaki na agad, naglalakad na, ang bilis ng panahon. Bali tapos na rin nga pala ako magbalot sa mga oras na yan. Inaantay ko na nga lang pala sila Kuya S K dahil nagbili nga daw sila ng gawaing tapioca, mango tapioca, pero inaantay ko nga para matapos ko na rin nga. Kaya heto, makipagkulitan muna nga tayo sa mga batang makukulit naman talaga. Bali kasama ko nga pala dito si Baby Storm at saka si Rain. Dito ko na nga siya pinababa para kako sabay na nga lang kaming umuwi dahil gabi na rin naman nga siya umuwi. And finally, nandito na rin nga pala ang ating inaantay na sila Mami siya and syempre ang ating Basudenyang Wind. Kaya naman eto at sinimulan ko na nga ang nakatokang gawain sa akin. Ito na nga pala yung ating gulaman. Bali papakuluin nga lang pala natin yan. Bali may flavor na rin nga pala yan ng mango. Madali lang naman itong lutuin. Yun nga lang at maraming salang nga yung ginawa ko dahil ayoko nga nung madamihan, baka nga hindi ko matansya yung tubig, hindi yan tumigas. Sintabi na rin nga po sa ingay ng aking background gawa ng yung ganso nga ay talaga namang pagkaingay-ingay. At heto, naluto na nga pala yung unang batch na ginawa kong gulaman. Bali nagsalang na rin nga pala ako dyan ng tubig para nga sa ating sago. Alam nyo ba yung sago talaga ang pinaka-struggle sa aking lutuin dahil talaga namang minsan ko nga lang yan ma-perfect, minsan hindi. Kaya naman bago ko nga yan niluto ay nag-aral muna nga ako sa TikTok. Syempre maraming tutorial doon. Kaya ayan ang napanood ko nga doon, pakuluin muna nga daw yung tubig tapos haluin habang nilalagay yung ating sago para hindi daw magdikit-dikit. At eto, pinahalo ko muna nga yan kay Ate Tan. Tapos eto naman nga yung ating second batch sa paggawa ng ating gulaman. O di ba napakarami, kailangan madami para talagang lahat makakain. Wala, dalawang salang na nga pala yung ginawa ko doon sa ating gulaman para mas mabilis dahil aabutin nga ako dito ng gabi. Anyways, gabi na rin naman na nga sa mga oras na yan, pero baka nga abutin tayo ng mata nga, o diba? At heto, kumakain na rin nga pala sila ng gabihan. Tapos eto, nakita ko nga si Kuya S K nagluto nga ng sisig. O diba napakasarap niyan, kaya heto, kakain na rin nga pala ang Basudenyang mother nyo. Hindi pwedeng hindi kakain na Basudenyang mother nyo, gawa ng baka pumayat yan. Huy. Heto, pagkatapos nila Ate Win kumain, ako na nga pala ang pumalit dyan sa kanyang kinauupuan. Paano ba naman yung sisig nga, inaakit ako. Eh alam namang marupok pa naman ako pagdating sa sisig, kaya heto, naparami na naman nga ang kain ng Basudenyang mother nyo.
Huwag ka na magpaliwanag, huwag ka na magrason na sabihin mo na talaga namang inakit ka ng sisig, talagang literal matakaw ka, huy. Anyways, pagkatapos ko nga palang maluto itong ating sago, hinugasan ko nga lang pala yan. Tapos, eto, nilagyan ko nga pala siya ng yelo. Gawa ng yun napanood ko nga, lagyan nga doon ng yelo para mag-stop na nga doon yung cooking process niya. O di ba pag mainit pala, kahit hindi na siya nakasalang, is naluluto pa rin siya, tas nagdidikit-dikit. Kaya ayan, perfect! Happy ako. Perfect ko yung sago. Dati talaga pagka magagawa ako ng mga may sago, bumibili talaga ako nung luto na sa diet. Hindi ako nagluluto. Gawa ng talagang hindi ko na perfect. Alam mo yung dumidikit siya sa kaldero, tapos nagdidikit-dikit pa siya. Talagang nakaka-disappoint. Alam mo yun? Alam mo, nakakalungkot kasi nasasayang yung niluluto ko. Kaya naman salamat sa mga nag-share sa TikTok ng mga idea kung paano magluto ng sago. Ay talaga namang natuto ako, guys. At eto naman nga pala, hinihiwa ko na nga pala yung ating mga gulaman. After mahiwa, ilalagay na nga natin yung gulaman sa ating sago. Bali yung sago, ay nano ko nga lang pala yan, ah, sinala. Inalis ko na din yung yelo para naman hindi siya watery. Watery! At ayan, sobrang dami ng ating gulaman. Tapos yung mangga namin, tatatlong piraso yata or apat. Dahil gabi na nga sila nakapagbili, wala na rin. Kaya bukas, dadagdagan na lang nga daw yan ni Kuya Sky. Hindi na rin ko, hindi ko na rin pala yan babalutin para bukas madagdagan pa nga daw yan ng mangga. O, di ba? Tapos eto, minukbang ko na yung ano, yung buto niyan, gawa ng sayang naman kung hindi masasaid dahil overripe na nga pala. Tapos nagpatulong na rin nga pala ako kay Dada para matapos na nga dahil gabing-gabi na nga sa mga oras na yan. Heto, lalagyan na rin nga pala natin yan ng condense na napakalaki. Akala ko talaga may takip lang siya pero hindi pala yung takip. Tapos ayan, bubuksan pa rin nga. Tapos ilagyan ko na rin nga pala yan ng dalawang cream keso para hindi na ako maglagay ng cheese at isang evap. O, di ba napakasarap niyan mga day? Sino mga nakakain? Comment naman kayo kung masarap. At eto, hinalo-halo ko na rin nga pala dahil tapos na rin naman. Lalagay ko nga lang pala lahat sa ref. Sila na nga pala ang magpapak niyan bukas. Siyempre, dadagdagan pa rin nga pala yan ng mangga. Uy, napakasarap mga day kahit wala pang mangga, oh. At syempre, hindi papayag ang Basudenyang Weed na hindi niya yan matitaste test. Syempre, kung nandito rin ang Basudenyang Vlogger, magti-taste test din yun. Kaya heto, tikman mo na nga yan atin Basudenyang Weed. Ayan, galit na galit na nga yung mama niya dyan gawa na. Dinagdagan pa nga ng tita ng condense. Sobrang tamis, eh, gabi na. Bali, yan lang nga po pala ang ating video for today. Thank you sa pag-like, pag-share, at pag-comment. I love you all.